Doc Camille, paano ba dapat i-handle ang mga taong palaging ganyan? Alam mo, maganda, parang yung sarili mo kaya mo, pero yung babaguhin mo ibang tao, ay mahirap yun, ha?
Ah, actu- actually, mahirap yun, Ate Koring. Mahirap talaga dahil kasi unang-una, kung talagang ayaw magbago ng tao, hindi mo talaga mababago. Um, yung sinasabi kanina na theory, theory of learned helplessness, ang nandun na siya talaga doon sa ano eh, yung parang sinasabi niya, ina-allow niya na parang permanente na na nangyayari sa buhay niya yung ginagawang ganon. So yun yung nakakalungkot, uh, Donna, kasi dapat ang daming pwedeng paraan. Nung sinabi mo na yung asawa mo ay nagtatrabaho sa simbahan, ang daming organisasyon sa simbahan na pwedeng tumulong sa inyo. Ang mga charitable ins- ah, na or- orgs doon, pwedeng buong pamilya nyo naglilinis doon eh. At the same time, meron doon tutulong na talaga yung mga mother butler, yung mga different orgs doon. Sisweldohan kayo talaga ng maayos. Hindi mo kinakailangan na parang hingi ka na lang ng hingi or kuha ka ng kuha. Kasi kung napapansin mo, yung ganitong klaseng um, pag-uugali or yung nakikita ng iyong mga anak, tapos sinasama mo sa sugal, ang laki ng impact no na gagayahin yan. Tapos magtataka ka na kung bakit yung anak mo nagre-rebelde, kung yung bakit yung anak mo as early as eleven years old nagsusugal. Hindi mo basta-basta maiaalis yun kung ikaw mismo ayaw mong alisin or tanggalin yung ganyang klaseng pag-uugali. Nasa sa'yo ang, ang ka, kagaganda ng buhay mo, nasa iyo rin ang ikagaganda ng kinabukasan ng iyong mga anak. So tandaan mo yun.
Ayun, totoo yan. Alam mo, kayo lang ang nagpapaliit ng mga mundo ninyo. Kasi ah, parang ayaw nyo lang talagang kumawala doon sa hingi-hingi-hingi. Eh pero kailangan nang matapos yan. Ha, Donna, tatapusin na natin yan, Doctor Love. Anong maipapayo mo sa mga taong palaasa sa, at alam mo, hindi naman masamang humingi, di ba?
Hindi naman masama.
Sabi nga sa Biblia, bigyan mo yung humihingi. Pero ano ba yung, ah, ano ba ang katapusan nun?
Oo. Alam mo, Ate Koring, sa Bible, sinasabi na uh, sharing does not only bless those we give to. Yung pagsishare, hindi lang nagiging blessing doon sa mga taong tumatanggap. Tumatanggap din tayo ng biyaya buhat sa Diyos kapag tayo nagbibigay, no? So, ibang punto naman ito. Kahit bigay ka ng bigay, araw-araw bigay ka ng bigay, tinitingnan din natin yung tumatanggap, no? Yung tumatanggap ba ay may mga pangarap din? Kumikilos ba siya para makuha niya ang gusto niya at maabot ang mga pangarap? O umaasa na lamang siya sa bigay? Ang tawag doon, parasite. Ano? Uh, Donna, parasite. At dito sa lipunan nating ito, walang lugar ang parasite. Lahat tayo mahihirap. At masakit para sa atin na yung pinaghirapan mo, kukunin ng isang parasite ng patago.
Parang hindi.
Kung hihingi ka, bibigyan ka naman, lalong nakasasakit sa puso yung kinukuha ng walang paalam at malalaman mong nagsusugal pa. Ang isipin mo, paano ka kikita ng hindi umaasa sa iba, hindi nambuburaot. Di ba? Magtinda ka ng kamote Q, ng banana Q, gulaman at sago, buko juice. Kikita ka kung gusto mo. Sana mabiyayaan tayo ng Panginoon kung magtsatsaga tayo. Ate Koring?
Thank you. Ang ganda nun. Attorney Lorna, may pananagutan ba sa batas ang taong may kakayahang tumulong, ngunit tinatanggihan ang nangangailangan? Parang wala. Meron bang ganon?
Hindi, kung batas ang pinag-uusapan natin, ano, alam naman natin yung kalagayan ni Donna, pero sa batas, meron kang obligation, obligasyon to minimize damages to yourself. Okay? Yan, nasa batas yan. Kung ganyan ang kalagayan mo, meron kang obligasyon sa batas na tulungan ang sarili mo. Si Haila naman, eh, alam natin na parang good Samaritan ka, pero hindi ka nakakatulong. Kasi ang ginagawa niya, eh, sa batas, eh, theft. Theft, pag nanakaw, hindi, miski na sardinas lang o noodles lang, baka lumaki pa yung, yung ginagawa niya, no? Yung mga maliliit na ganyan, wag nating pabayaan. Kausapin mo, mas makakatulong ka kasi yung asawa mo tsaka yung asawa niya magpinsan. At uh, alam mo, ang dito nalalaman natin sa face-to-face na ang barangay talaga is a reflection of society. Kasi sa society, sa malaking, sa bayan natin, maraming ganyan. Sabi nga ni Ate Koring, more than fifty-five percent feel that they are poor. But they are poor kasi ayaw nila magtrabaho, naghihintay na lang ng eleksyon, naghihintay na lang ng four P's, ng single parent P W D, dependency. It is a culture of dependency. At dyan, dyan nananalo ang mga politiko na walang, walang alam kundi mangurakot para sa sarili nila at bibilin ang mga boto nyo. So, huwag tayong mag, mag, <laughs> magpalit buhay na tayo, no?
Correct.
Kasi magbagong buhay na tayo at nag-uumpisa yan sa mga pamilya, sa bahay nyo, sa pamilya nyo, sa barangay, mamaya sa city, mamaya sa nation. At gamitin nyo ang utak nyo, hindi lang para sa pamilya nyo, para sa bayan natin.
Thank you.